At ang ginawa po ng Department of Agrarian Reform, eh, sa kasaysayan ng Agrarian Reform sa Pilipinas, yung sistemang Tambiolo na nirapol yung mga lote ng mga magsasaka. At ang nangyari, merong mga magsasakang tiga Barangay Balite, eh, napunta dun sa Barangay Pando yung kanilang lote. Hindi po kinilala yung, at isa naman sa moda ng pamamahagi yung collective ownership of land. So, kaya po tuloy pa rin po ang mauuring laban ng ating mga magsasaka at manggagawang bukid sa Hacienda Luisita, at ang kanilang noon pa man po'y pinaglalaban na ay yung libreng pamamahagi ng lupain ng Hacienda Luisita, na ngayon ay maraming mga local and foreign investors ang nagkaka-interes na makakuha po ng parsela doon. Alam po ninyo, ang isang legacy nitong gobyernong Noynoy Aquino yun sa Department of Agriculture and Department of Agrarian Reform ay yung malaking pondong in-impound. Alam po ninyo, i-reveal ko ngayon ito sa harap po ninyo at harap ng mga kaibigan natin sa media. Simula po 2011 to 2014, ang cumulatively, ang total available appropriations na ipinapaloob sa Department of Agriculture ay umaabot ng 230.5 billion pesos. Pero ang unused appropriations po doon ay umaabot naman ng 44.9 billion pesos, almost 45 billion pesos ang unused appropriation. Yung pong unused appropriations na yun, may breakdown yun. Yung pong unreleased ay umaabot ng 11.9 billion pesos. At ang unobligated, released pero hindi na-obligate, aabot po ng 333 billion pesos. Yung pong unobligated allotment, ang katangian po niyan, na-release pero hindi nagamit. Ngayon, may malaking dapat ipaliwanag. Ito ba bumalik sa Bureau of Treasury o nakadeposito at time deposit sa mga bangko? Ay malaki po yun kapag time deposit. So, ang tanong po dun hindi ba ang programa nila to attain rice self-sufficiency by the end of 2013? Eh, lalabas po nito, almost 20% of total available appropriations for the Department of Agriculture, hindi naman pala ginamit. At idadagdag pa po natin ngayong taong 2015, ang unobligated allotment po sa budget ng DA ay 16.7 billion pesos.
As of end of July 2015. Pag pinagsama po natin yung unobligated allotments doon sa 4 years, 2011 to 2014, plus yung first 6 months ng 2015, aabot po yan ng 59.7 o almost 60 billion pesos. Ganyan po ang ano. Ay ngayon, kanino to? Ibig sabihin, na-impound na yan. Kung babalik yan sa Treasury, at ibabalik yan sa administration ng Presidente. No, laki yung pork barrel ng Presidente. Eh, papalapit pa naman ang 2016. So, yan po, may malaking dapat ipaliwanag ang hindi lang ang Department of Agriculture, hindi lang si Secretary Procy Alcala, hindi lang si Secretary Butch Abad, kundi si President Noynoy Aquino mismo. Eh, yan po ay sa Department of Agriculture lang po yan. Eh, yung Department of Agrarian Reform, akala niyo po ba, wala din ganun yun, na-impound na budget.
Meron. Lahat yan.
O, since 2011 po, 2014, ang total available appropriations cumulatively for the Department of Agrarian Reform ay 80.9 billion pesos. Gaano po ang unused appropriations? 31.9 billion pesos. O yung pong 31.9 billion pesos na yun, may breakdown po yun. 8 billion unreleased at 23 billion ang unobligated allotment. So ganyan po kalaki. Dalawang ahensya lang yan. Eh, ewan ko, doon pa po sa ibang ahensya. Ito, dalawang ahensya lang yan. Pag pinagsama mo yung unobligated allotment ng DAR na 23 billion plus 33 billion, ilan po yun? 56. 56 billion pesos ang unobligated allotments both sa Department of Agrarian Reform at Department of Agriculture. Eh, paano po uunlad ang ating kanayunan, Eric? At mga kasama natin dito sa panel, mga kaibigan at kapatid sa LIGA. So yun po, iba pa yung sinasabi nun na yung pong bahagi ng unang State of the Nation Address ni President Noynoy Aquino na sinabi niya, may ilang individual at grupong nakinabang sa over-importation ng bigas sa nakaraang administrasyon. Referring to the administration of former President Arroyo, GMA.
Boy Sisi, eh.
Eh, ang tanong eh, ngayon ba hindi na tayo nag-i-import ng bigas?
<laughs>
Eh, nung nakaraan eh, apat Eric,
Nawawala nga sa ano eh, kagabi nga sa TV, nawawala yung ano eh, <laughs> bigas sa container van.
nung nakaraan 2014 eh, apat na kontrata po yung pinirmahan ng gobyerno ni Aquino sa pamagitan ng NFA, ni NFA Administrator Orlan Calayag noon, dalawang kontrata at dalawang kontratang pinirmahan naman ni former Secretary Kiko Pangilinan.
Wala yung laman. Daming patsakero ang puta.
Ang masakit po nito, yung dalawang kontrata na Ang laman nun ay 500,000 metric tons na pinirmahan ni dating Secretary, dating Senador at Secretary Kiko Pangilinan, pinirmahan ng September 30, 2014. Eh papasok po yung harvest natin ng main crop. Di po ba? 7:30 na, September 30 na yun eh. Tapos na yung lean months eh. O adi ang tinamaan nun yung mga magsasaka po natin. O ay nga anihin, dinipress lalo nun yung presyo sa farm gate nung palay, no? Ang masakit po nun, mas mahal yung presyo nung 25 brokens kaysa dun sa 15% broken. O ay titingnan pa po natin yung diferensya nun. May hawak naman po tayong apat na kontrata. Kaya hindi naman po nasasabihin wala tayong documentary evidence doon. Eh ngayon, lumaki pa yung minimum access volume ng pumapapasok na hindi po pwedeng pigilin na rice imports, 805,200 metric tons. At ngayon pa lang, bukod pa dun sa 500,000 metric tons, kumukontrata na po ng another 750,000 metric tons dahil nga raw po dito sa papalapit na El Nino. So, yun lang po lamang at hindi ko sasabihin opening statement kung hindi marami pong bago bumaba sa poder, si President Noy Aquino, sila Secretary Butch Abad at Procy Alcala, at Secretary Jose de los Reyes, meron pong dapat ipaliwanag.
<laughs> Palusot ah.
That's a bad policy.
Okay, with that.